Wala po.
Ikaw lang.
Opo.
Uh, mer- meron bang alam ka na insidente na ginulpi rin si Manang Elvie pero wala ka doon, iba naman yung nakakita?
Opo.
Meron naman ganon.
Opo.
Sino naman yung nakakita?
Ewan ko po, hindi na ko alam. Siyempre, kami ako sa bukid eh. Umaga lang ako papunta sa bukid eh.
Eh, pero itong pinangyarihan kanina, na sinasabi mo may kusina. Anong ginagawa mo doon sa kusina? Doon ba kayo nakain lahat o nakuha ng pagkain?
Opo.
So gabi-gabi nakuha kayo ng pagkain o nakain doon?
Opo. Doon kami kumain po sa loob.
So doon siya binubugbog.
Opo.
Yung kusina, meron C R.
Opo.
Eh di marami kayong nakain doon. Di, ilan ba kayo nagtatrabaho?
Dami kami. Dami kami doon po.
Marami. So bakit ikaw lang ang nakakita kung marami nagtatrabaho?
May nakita na ko siya po eh.
Ano, pakiulit?
Nakita na ko siya po.
Di, di ko na nakita mo siya.
Opo.
So nung, nung nandun ka, ikaw lang yung nakain doon.
We are going to have our uh, recess uh, the week after next. So, and this woman, this our resource person, Missus France, have been giving a lot of uh, inconsistent answers coming from, from me. And I believe that this woman, Miss France Ruiz, is the mastermind of everything, of maltreating, of inflicting severe injuries, leading to the total blindness of Aling Elvie. Therefore, Mister Chair, I move that we cite this woman, Missus France Garcia Ruiz, in contempt.
I second the motion, Mister Chair.
There is a there is a motion here coming from uh, Senator Estrada to cite in contempt Miss Missus France Garcia Ruiz, duly seconded by Senator De La Rosa, and under the rules of the Senate,
Dinig.
Opo.
Sigurado ka walang ah, hindi ka pumapasok sa o hindi pumapasok si Aling Elvie sa sa kwarto mo.
Sige po.
Okay, nung pumasok, kailan ka pumasok, ah, kailan ka nagtrabaho kay Aling Elvie? Ay kay Aling France, kay M- Madam France.
two thousand one po. Ay, two thousand twenty-one.
Sin- Sino nauna sa inyo ni Manang Elvie?
Si Ate Elvie po.
Nung pumasok ka, ano itsura ni Manang Elvie?
Malibag po eh.
Ano, ano?
Malibag po.
Ano to?
Madumi.
Opo.
Malib, ah, malib. Okay.
Ba, siguro ang tinatanong ni, ni ang, ang tutumbukin ni Senator Estrada, yun bang sitwasyon ngayon ni Manang Elvie at nung naki, unang nakita mo pareho?
Nung unang kita ko po sa kanya, may mga sugat-sugat po ang katawan.
Ah, so naabutan mo nung bagong pasok ka, naabutan mo na meron mga pasa, mga sugat sa kanyang katawan.
Opo. Opo.
Anong parte ng katawan? Sa mukha ba? Sa braso ba?
Sa po, sa mukha po tsaka sa leeg, sa kamay.
Sa binti? Sa dibdib? Sa likod? Ha?
Sa mukha po tsaka sa leeg, tsaka sa kamay.
Sa mukha. Pero hindi pa siya bulag nung araw.
Hindi pa po.
Nakakakita pa siya ng dalawang, dalawa niya mata.
Opo.
Totoo?
Oo.
Okay, hindi, hindi ka ba nagtangkang magtanong sa kanya, o Aling Elvie, bakit ganyan ang itsura mo? Bakit malibag?
Hindi po.
Bakit?
Hindi ko pa po ganong kakilala po.
Kakilala. So nung nagkakilala kayo, hindi kayo nagkwentuhan, bakit, bakit siya nagkaroon ng sugat na gano'n o mga pasa ng gano'n?
Yun nga po, sabi niya po, binubugbog daw po siya.
Anong, anong ginawa mo nung sinasabi? Meron, meron ka bang nasaksihan na pambubugbog ng amo nyo dito kay Aling Elvie?
Meron po.
Ikaw mismo?
Oo.
Mister Chair, pwede ba kasi sa
Senator, uh, Senator Tulfo is
uh, Jinggoy.
Wala po.
Ikaw lang.
Opo.
Uh, mer- meron bang alam ka na insidente na ginulpi rin si Manang Elvie pero wala ka doon, iba naman yung nakakita?
Opo.
Meron naman ganon.
Opo.
Sino?
Sino naman yung nakakita?
Iwan ko po, hindi na ko alam. Siyempre, kami ako sa bukid eh. Umaga lang ako papunta sa bukid eh.
Eh, pero itong pinangyarihan kanina, na sinasabi mo may kusina. Anong ginagawa mo doon sa kusina? Doon ba kayo nakain lahat o nakuha ng pagkain?
Opo.
So gabi-gabi nakuha kayo ng pagkain o nakain doon?
Opo. Doon kami kumain po sa loob.
So doon siya binubugbog.
Opo.
Yung kusina, meron C R.
Opo.
Eh di marami kayong nakain doon. Di, ilan pa kayo nagtatrabaho?
Dami kami. Dami kami doon po.
Marami. So bakit ikaw lang ang nakakita kung marami nagtatrabaho?
May nakita na ko siya po eh.
Ano, pakiulit?
Nakita na ko siya po.
Hindi, hindi ko na nakita mo siya.
Opo.
So nung, nung nandun ka, ikaw lang yung nakain doon.